Kumusta sa'yo, minamahal kong kaibigan na nanonood ngayon? Alam kong may isang bagay na nagdala sa'yo rito sa sandaling ito. Alam kong may isang bagay na nagtulak sa'yo na i-click ang video na ito, at malamang, ito ay ang pakiramdam ng pag-asa. O marahil ang kakulangan nito. Naitanong mo na ba sa sarili mo, bakit ganito? Bakit parang lahat ng pintuan ay nakasara? Bakit parang walang patutunguhan ang aking buhay? Marahil, gabi-gabi ay umiiyak ka, nakatingin sa kisame, at nagtataka kung may bukas pa ba para sa'yo. Kung ang tanong na iyon ay tumatama sa iyong puso, kung ang pakiramdam na iyan ay pamilyar sa iyo, kung ang bigat ng pagkadismaya ay halos hindi mo na makayanan, manatili ka. Dahil ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang isang lihim, isang natatanging rosaryo na hindi lang magbubukas ng pinto, kundi magkakalas ng bawat buhol na matagal nang gumagapos sa iyo. Ito ang Himalayang Rosaryo sa Mahal na Birheng Tagapagkalag ng mga Buhol, at ito ay para sa lalo na kung sa tingin mo ay wala ng pag-asa. Naramdaman mo na ba yung pakiramdam na para kang nasa isang labyrinth, walang makitang labasan? O kaya, parang nakakadena ka sa isang problema na kahit anong gawin mo ay hindi mo maiwaksi? Para kang nakatayo sa isang malalim na balon, at ang bawat sigaw mo ay parang lumalamon lang ng katahimikan. Hindi ba't nakakapanghina? Nakakasawa ang paulit-ulit na pagkabigo. Ang pagbangon tuwing umaga na may mabigat na puso, dahil alam mong haharapin mo na naman ang parehong pagsubok, ang parehong kawalan ng sagot. Gusto kong malaman mo na hindi ay nag-iisa. Maraming tulad mo ang nakakaranas ng ganitong pagsubok, at marahil ay mas matindi pa. Pero ngayon at dito, magsisimula ang iyong pagbabago. Ilang taon na ang nakakaraan, nakilala ko si Aling Nena. Isang mapagmahal na ina, pero ang buhay niya ay puno ng buhol. Nawalan siya ng trabaho, nagkasakit ang kanyang anak, at unti-unti nang nawawalan ng pag-asa ang kanyang asawa. Ang bahay nila ay halos maipagbenta na dahil sa utang. Araw-araw, nakikita ko siyang nakaupo sa labas ng kanilang munting bahay, malalim ang iniisip, at madalas, umiiyak. Tanong niya sa akin noon, "Sir, anong silbi ng pagdarasal kung parang walang nakikinig? Anong silbi ng pananampalataya kung lalo lang akong nilulunod ng problema?" Tandaan mo ang tanong na iyan ni Aling Nena, dahil sa bandang huli, malalaman natin ang kasagutan. Ang pakiramdam na walang pag-asa ay hindi lamang emosyonal na pasakit, ito ay isang estadong pisikal din. Kapag nawawalan tayo ng pag-asa, ang ating katawan ay bumibitaw. Nauubos ang ating lakas, nawawalan tayo ng gana kumain, matulog, at kahit ang pinakasimpleng gawain ay nagiging napakabigat.
Ang ating isip ay nalilimitahan, nakafocus lamang sa problema, at hindi na makakita ng solusyon. Ito ay isang mabuhol na kalagayan, kung saan ang isang problema ay humahantong sa isa pa, hanggang sa maramdaman mong wala ka nang magagawa. Parang isang lubid na pinagsama-sama ang buhol, at hindi mo na alam kung saan ka magsisimula upang kalasin ito. Pero, ano nga ba ang mga buhol na ito sa ating buhay? Hindi lamang ito mga malalaking problema. Minsan, ang buhol ay ang ating takot na subukan ulit. Ang buhol ay ang ating kawalan ng tiwala sa sarili. Ang buhol ay ang mga maling paniniwala na pinanghahawakan natin na hindi tayo karapat-dapat sa pagmamahal, sa tagumpay, o sa kapayapaan. Ang buhol ay ang kapatawaran na hindi natin maibigay o ang kapatawaran na hindi natin matanggap. Ang mga ito ay gumagapos sa atin, nagpapahirap sa ating paghinga, at pumipigil sa atin na maranasan ang tunay na kalayaan at kagalakan. Ngayon, bakit mahal na Birheng Maria, at bakit tagapagkalag ng mga buhol? Ang debosyong ito ay nagsimula sa Germany, nang isang mag-asawa na may matinding problema sa relasyon ang humingi ng tulong sa isang paring Heswita. Dinala nila ang kanilang ribbon ng kasal na puno ng buhol sa pari. Habang dinarasal ng pari ang debosyon kay Maria, isa-isang nakalas ang mga buhol sa ribbon hanggang sa ito ay naging tuwid at makinis ulit. Ito ay isang malalim na simbolo, mga kaibigan. Ang ating buhay ay parang ribbon na puno ng buhol, at si BirhenMaria, sa kanyang walang kapantay na pagmamahal at kapangyarihan bilang ina ni Kristo, ay handang maging tagapagkalag ng mga buhol na iyon. Hindi niya ito ginagawa sa kanyang sariling kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng kanyang anak, si Jesus. Siya ang ating tagapamagitan, ang nagdadala ng ating mga daing at problema kay Jesus. Ngayon, paano mo gagamitin ang Himalayang Rosaryo na ito? Hindi ito basta simpleng pagdarasal. Ito ay isang journey, isang paglalakbay ng pananampalataya at pagtitiwala. Ang Himalayang bahagi ay tumutukoy sa pagtalunton sa isang bundok, isang mataas na lugar kung saan mas malapit tayo sa Diyos. Ang bawat butil ng rosaryo ay parang isang hakbang sa pag-akyat sa bundok na iyon, at sa bawat hakbang, ibinibigay mo ang iyong mga buhol sa mahal na Birhen. Unang hakbang, kilalanin ang iyong mga buhol. Maglista ka. Ano ba ang mga bagay na nagpapahirap sa iyo? Ang kawalan ng trabaho. Ang sakit na hindi gumagaling. Ang sirang relasyon. Ang kawalan ng direksyon.
Maging tapat ka sa iyong sarili. Isulat mo ang mga ito sa isang papel. Ito ang iyong mga buhol. Pangalawang hakbang, magsimula. Hawakan mo ang rosaryo mo. Sa bawat butil, hindi lang Ama Namin at Aba Ginoong Maria ang sasabihin mo. Sa bawat butil ng Aba Ginoong Maria, isipin mo ang isang buhol sa iyong buhay. Hayaan mong dumaloy sa iyong isip ang problema, ang kirot, ang pagkabigo. At pagkatapos ng Santa Maria, bawat butil, sabihin mo ng may matinding pagtitiwala, Maria, tagapagkalag ng mga buhol, ipanalangin mo kami. O kaya, Maria, kalagan mo ang buhol ng aking utang, o Maria, kalagan mo ang buhol ng aking sakit. Maging specifical. Ito ang pagbibigay mo ng iyong buhol kay Maria. Tandaan mo, hindi ito isang magic formula. Hindi ito isang pabilisan na paraan para mawala agad ang problema. Ito ay isang proseso ng pagtitiwala at pagsuko. Maraming beses na pakiramdam natin, bakit ako magdarasal? Ano ang mangyayari? Naitanong ko rin yan kay Aling Nena noon. Pero alam mo, ang pananampalataya ay hindi nakikita. Ito ay nararamdaman sa pinakaloob ng iyong puso at ipinapakita sa iyong mga gawa. Ang bawat Aba Ginoong Maria ay parang isang himulmol sa buhol na yan. Sa una, maaaring mahirap. Maaaring maramdaman mo na mas lalong humihigpit ang buhol. Pero patuloy ka lang. Patuloy ka lang humulmol. Dahil ang bawat ulit mo ng rosaryo, ang bawat butil na dinarasal mo, ay unti-unting lumuluwag sa pagkakahigpit ng problema. Gusto kong ibahagi sa iyo ang isang talata mula sa Biblia na nagbibigay ng matinding pag-asa. Sa Jeremias 29:11, sinasabi ng Diyos, sapagkat nalalaman ko ang mga panukala ko para sa inyo, mga panukala ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasang may pag-asa. Hindi pinaplano ng Diyos na ikaw ay manatiling nakagapos. May plano siya para sa iyo, isang planong puno ng pag-asa. At ang mahal na Birhen, bilang ating mapagmahal na ina, ay ginagampanan ang kanyang papel na tulungan tayong makita at makamit ang planong iyon. Pero dito nagiging interesante ang lahat. Hindi lamang ang rosaryo ang mahalaga. Mahalaga rin ang iyong puso. Kailangan mong magtiwala ng buong buo. Hindi ba't madalas tayong magdasal, pero may bahagi pa rin sa atin na nagdududa? May bahagi na nagsasabing, hindi ko alam kung makakatulong pa ito. Ito ang buhol ng kawalan ng tiwala. At ito rin ang kailangan nating ibigay kay Maria.
Suko mo ang iyong pagdududa, ang iyong takot, ang iyong kawalan ng pananampalataya. Balik tayo kay Aling Nena. Matapos kong ibahagi sa kanya ang debosyong ito, una ay nagduda siya. Pero sa kagustuhan niyang makawala sa kanyang mga buhol, sinubukan niya. Araw-araw, dinarasal niya ang rosaryo. Hindi ko alam kung ano ang binubulong niya sa bawat butil, pero nakita ko ang pagbabago sa kanya. Unti-unti, bumalik ang ilaw sa kanyang mga mata. Unti-unti, bumalik ang ngiti sa kanyang labi. Hindi pa nawawala ang lahat ng problema niya, pero nagkaroon siya ng kapayapaan na matagal nang nawala. At dito ang susi, ang kapayapaan na iyon ang nagbukas ng kanyang isip. Sa halip na mag-focus sa problema, nagsimula siyang mag-isip ng solusyon. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na maghanap ng bagong trabaho, kahit sa maliit na sahod lang. Nakahanap siya ng trabaho bilang labandera, at doon, nakilala niya ang isang amo na naging daan upang mahanap niya ang mas magandang oportunidad sa ibang lugar. Ang kanyang anak, unti-unting gumaling, at ang kanyang asawa ay muling nagkaroon ng pag-asa. Ang mga buhol ay unti-unting nakalas, hindi sa isang iglap, kundi sa proseso ng pananampalataya at pagtitiwala. Hindi mo ba napapansin? Kapag tayo ay puno ng takot at pag-aalala, ang ating isip ay nakakulong sa isang kahon. Hindi tayo makakita ng ibang anggulo. Ngunit kapag tayo ay nagtitiwala, kapag tayo ay sumusuko sa mas malaking kapangyarihan, parang lumuluwag ang pagkakahigpit ng ating isip. Parang nagkakaroon tayo ng espasyo para makakita ng solusyon, o kaya magkaroon ng lakas para harapin ang problema. Ito ang himala ng pananampalataya. Ang rosaryo ay hindi lang nagbabago ng sitwasyon, kundi nagbabago rin ito ng ehi. Ngayon, mayroon ka bang buhol na pakiramdam mo ay imposibleng kalasan? Marahil, isang pamilya na watak-watak. O kaya, isang matinding pagkalugi sa negosyo. O marahil, ang buhol ng depresyon, ng kalungkutan na hindi mo maintindihan. Ang mahal na Birhen ay narito upang tulungan ka. Hindi niya binibigyan ng limitasyon ang kanyang pagmamahal. Ang kanyang puso ay laging bukas, handang tanggapin ang bawat buhol na ibibigay mo. Paano kung pakiramdam mo ay hindi ka karapat-dapat? Paano kung pakiramdam mo ay masyado kang makasalanan para pakinggan ng Diyos o ni Maria? Ito ang isa pang buhol na kailangan nating kalasan, ang buhol ng kasalanan at pagkapuot lag sarili. Tandaan mo ang sinabi ni Jesus, "Hindi ko kayo tinawag para sa mga matutuwid, kundi para sa mga makasalanan." At si Maria, bilang ina ng awa, ay hindi kailanman tatalikod sa kanyang mga anak, gaano man kalaki ang ating pagkukulang. Ang kanyang pagmamahal ay walang kondisyon, tulad ng pagmamahal ng isang tunay na ina.
Mayroong isa pang layer dito, ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Minsan, ang buhol sa ating buhay ay dahil sa hindi natin mapatawad ang isang tao na nakasakit sa atin. O kaya, ang mas mahirap pa, ang hindi natin mapatawad ang ating sarili sa mga pagkakamali na nagawa natin. Ang rosaryo ay nagiging isang meditation din sa pagpapatawad. Habang dinarasal mo ang mga misteryo, isipin mo ang paghihirap ni Kristo, ang kanyang pagpapatawad sa mga nagpako sa kanya sa krus. Kung kaya niyang gawin yon, tayo rin ay may kapasidad na magpatawad. At sa pagpapatawad, mayroong malaking kalayaan. May kwento ako sa iyo. Mayroon akong kaibigan na maraming taon na ang nakaraan ay umalis ng bahay at nakipag-away sa kanyang ina. Hindi na sila nagkausap ng matagal. Kahit siya ay may sarili ng pamilya, ang buhol na iyon ng hinanakit ay bumabagabag pa rin sa kanya. Hindi siya nagkaroon ng tunay na kapayapaan. Nang ibinahagi ko sa kanya ang debosyong ito, sinimulan niya itong dasalin, at ang focus niya ay ang buhol ng kanyang relasyon sa ina. Hindi nagtagal, isang araw, nagising siya na may matinding pagnanais na kausapin ang kanyang ina. Nagpatawaran sila, umiyak at nagyakapan. Ang buhol ay nakalas. Ang kapayapaan na hinahanap niya ay dumating, hindi dahil sa isang aksidente, kundi dahil sa biyaya ng pananampalataya. Ibig sabihin, ang bawat buhol na iniabot mo kay Maria ay may katumbas na himala. Hindi nga lang sa paraang inaasahan mo. Minsan, ang himala ay ang pagbabago ng iyong puso. Minsan, ang himala ay ang pagbibigay sa iyo ng lakas. At minsan, ang himala ay ang pagbubukas ng mga pinto na akala mo ay sarado na habang buhay. Ngayon, gusto kong gawin mo ito. Habang patuloy kang nanonood, sabihin mo sa akin sa comments kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay tumatama sa puso mo. Ang bawat komento ninyo ay parang isang butil sa ating kolektibong rosaryo, na lalong nagpapatibay sa ating pananampalataya. Ito ay nakakatulong sa akin na maunawaan ang ating pamilya dito at makagawa ng mga nilalaman na mas magbibigay ng inspirasyon at pagbabago. Tandaan mo, ang Himalayang Rosaryo ay isang pagkakataon upang ilagay ang iyong mga buhol sa kamay ng isang ina na may walang hanggang pagmamahal. Ito ay hindi lamang isang ritual, kundi isang intimate na pag-uusap, isang pagsuko ng iyong sarili sa isang kapangyarihan na mas dakila kaysa sayo. Sa tuwing dinarasal mo ito, iniisip mo na umaakyat ka sa isang bundok, bitbit ang iyong mga pasanin. At sa tuktok ng bundok na iyon, naghihintay ang mahal na Birhen, handang kalasan ang bawat buhol. Hindi ba't nakakapagod ang patuloy na pagdadala ng lahat ng pasanin na yan? Hindi ba't nakakasawa na ang paulit-ulit na pagkabigo? Ngayon ang oras upang ilagay ang mga iyan.
Ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa anumang buhol na gumagapos sa iyo. Hindi ka ipinanganak upang manatiling nakakulong. Ipinanganak ka upang maging malaya, upang maging masaya, upang makamit ang lahat ng magagandang plano ng Diyos para sa iyo. Maraming tao ang nagsasabi, pero paano kung hindi pa rin mangyari ang gusto ko? Dito pumapasok ang Filipenses 4:6-7, huwag kayong mangamba sa anumang bagay, kundi sa lahat ng pagkakataon, sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo, na may pagpapasalamat, ipaalam ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan. At ang kapayapaan ng Diyos, na hindi kayang unawain ng tao, ang magbabantay sa inyong mga puso at isip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang kapayapaang ito ay higit pa sa sagot sa iyong problema. Ito ang kapayapaan na kahit may problema ka pa, may pananalig ka na mayroong mas malaking plano. Kaya ano ang iyong buhol ngayon? Ano ang iyong pinakamatinding pagsubok? Huwag kang matakot na pangalanan ito. Ibigay mo ito. Ilagay mo ito sa bawat butil ng rosaryo mo. Dahil ang bawat buhol na kinakalasan ay nagbibigay ng espasyo para sa pag-asa, para sa pagmamahal, at para sa tunay na kalayaan. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Hindi. Ang pinakamaganda sa iyo ay darating pa. Ipinapangako ko sa iyo yan. Ang iyong paglalakbay sa paghahanap ng pag-asa ay magiging isang testamento ng kapangyarihan ng pananampalataya. Huwag kang mag-alinlangan. Simulan mo ngayon. Hawakan mo ang rosaryo mo, o kung wala ka, humingi ka, o gumamit ka ng iyong daliri para magbilang. Ang mahalaga ay ang intensyon ng iyong puso. Ang mahal na Birhen ay narito, nakikinig. Siya ay narito, handang maging daan sa iyong pagbabago. Nasa loob mo na ang lahat ng kailangan mo upang makabangon, upang lumaban, at upang manalo. Ika nga, ang Diyos ay nagbibigay ng pinakamahirap na laban sa kanyang pinakamalakas na sundalo. At ikaw iyon. Ngayon, tayo'y magdasal. Sama-sama tayong manalangin, bitbit ang ating mga buhol, at ilapag ang mga ito sa paanan ng ating mapagmahal na ina. O mahal na BirhenMaria, aming mapagkalingang ina, ikaw na tagapagkalag ng mga buhol, lumalapit kami sa iyo ngayon na may mapagpakumbabang puso at punong-puno ng pag-asa. Kinikilala namin na ikaw ang aming tulay kay Jesus, ang aming tagapamagitan sa harap ng trono ng iyong anak. Salamat, Ina, sa iyong walang sawang pagmamahal, sa iyong patuloy na pagbabantay, at sa iyong mga kamay na laging handang kalasan ang mga buhol sa aming buhay.
Salamat sa pagiging ilaw sa aming landas, lalo na sa mga panahong tila kami ay nawawala ng direksyon at nalulunod sa dilim ng kawalan ng pag-asa. Ina, narito kami ngayon, dala-dala ang bawat buhol na gumagapo sa amin. Ikaw na nakalas sa buhol ng takot at pag-aalinlangan sa Diyos, kalagan mo rin po ang mga buhol na aming iniaalay ngayon. Iniaalay namin sa iyo ang buhol ng Ina. Ikaw na gumagabay sa mga nawawala, ilawan mo po ang aking landas upang makakita ako ng bagong oportunidad at bigyan mo ako ng lakas at pananampalataya upang harapin ang bawat hamon. Iniaalay namin sa iyo ang buhol ng Ikaw na ina ng mga gamot, hipuin mo po ang aming katawan at kaluluwa ng iyong pagpapagaling. Bigyan mo kami ng tibay upang labanan ang sakit, at biyayaan mo kami ng kapayapaan sa gitna ng pagsubok. Iniaalay namin sa iyo ang buhol ng Ikaw na ina ng pagmamahal, gabayan mo po kami upang makamit ang kapatawaran, pag-unawa, at paghilom ng mga sugat. Tulungan mo kaming ibalik ang pagkakaisa at pagmamahalan sa aming mga relasyon. Iniaalay namin sa iyo ang buhol ng Ikaw na ang pagiging ina ay patunay ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos. Ipaalala mo po sa amin ang aming halaga, ang aming mga kaloob, at ang aming layunin sa buhay. Bigyan mo kami ng tapang upang maniwala sa aming sarili at sa kapangyarihan ng Diyos na gumagabay sa amin. Iniaalay namin sa iyo ang buhol ng Ikaw na ang pag-asa ng mga walang pag-asa, punuin mo po ang aming puso ng iyong liwanag. Ipaalala mo po sa amin na walang buhol na masyadong masikip para hindi mo makalasan, at walang sitwasyon na masyadong madilim para hindi mo maabot ng iyong pag-ibig. Mahal na Ina, sa iyong mga kamay, inilalagay namin ang lahat ng aming pagsubok, ang lahat ng aming takot, at ang lahat ng aming kawalan ng pag-asa. Sa iyong pagmamahal, kami ay nagtitiwala. Sa iyong pamamagitan, kami ay umaasa. Alam naming naririnig mo ang aming mga panalangin, at hindi mo kami kailanman pababayaan. Naway sa bawat buhol na nakalalas sa aming buhay, kami ay lalong lumapit kay Jesus, ang pinagmulan ng lahat ng pagpapala at pagbabago. Patuloy mo po kaming gabayan at ipanalangin. Sa ngalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa iyo na nanatili hanggang sa huling sandali ng panalangin na ito, gusto kong sabihin sa iyo na napakabuti mo. Ang iyong presensya dito ay patunay ng iyong matinding pagnanais na magbago, na makawala sa mga buhol. Huwag mong kakalimutan ang kapangyarihan na nasa loob mo at ang kapangyarihan ng pananampalataya.
Simulan mo ang Himalayang Rosaryo na ito, at panoorin kung paano unti-unting luluwag ang iyong mga buhol. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakaramdam ka ng pag-asa, huwag kalimutang i-like ito at mag-subscribe sa channel na ito. I-click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong mensahe na magbibigay inspirasyon at magbabago ng iyong buhay. Ibahagi mo rin ito sa mga kaibigan at mahal mo sa buhay na sa tingin mo ay nangangailangan din ng pag-asa at pagkalas ng mga buhol. Tandaan, ikaw ay minamahal, ikaw ay mahalaga, at ang iyong buhay ay may layunin. Patuloy tayong magkita sa susunod na video, kung saan patuloy tayong tatalakay ng mga paraan upang maging mas malaya, mas masaya, at mas malapit sa Diyos. Hanggang sa muli at pagpalain ka ng Panginoon.